Heto na muli tayo sa ating Politiwho. Kaya guess who? Kung sino itong loving wife? Kuno ng dating government official na naispatang feeling V I P sa isang shopping mall. Gayong kakarampot lang naman raw ang pinamili nitong item. Ayon sa ating scooper, nagdemand daw itong si girl na isara hindi lang ang mismong tindahan na pinasok nila, kundi ang buong floor ng mall.
Wow.
Kung saan katwiran niya ay para hindi raw sila maistorbo ng ibang mga customer na mistulang napataas raw ang kilay ng manager sa ika nga naaamoy niyang pagiging mahadera at matapobre aura ni Esme, e gayong tila mula naman sa pagtangkilik ng publiko nagsimula ang yaman ng angkan nito.
Sana all.
At bagamat hindi pumabor ang manager sa gustong mangyari ni Esme, binigyan na lang raw ito ng isang staff na aalalay sa kanilang pamimili. Kumbaga, minimal assistance lang sana kaso itong si ate mo girl. Ginawa ng ang P A ang naturang staff. Hindi naman raw kumota sa twenty thousand ang hinakot niyang items.
Wow.
Kaya banat ng mga Marisol. Buti na lang hindi sila pumayag sa feeling entitled na trip ng bida nating Esme. Dahil bukod sa malulugi sila, sure ball rin na masasabon sila ng kanilang boss. Clue! Ang Esme na napaka-arte ay pwedeng i-relate sa tuna. Habang ang asawa nitong dating government executive ay may kapangalan sa mga tauhan ng Biblia.
Sana all.